Isang mapagpalang araw po sa inyo mga kapatid. Nais kong batiin at pasalamatan ang aking mga masugid na tagapakinig at tagasubaybay. Tuloy lamang po tayo at God bless po sa inyong lahat. Naway nakatulong at malaking kasangkapan ng Diyos ang aking mga videos upang ikay tawagin, pukawin, palakasin at palaguin sa iyong pananampalataya sa Panginoon. Mga kapatid, sa muli ay inaanyayahan ko kayo na makinig, magsubaybay sa aking daily devotion, Monday to Friday, 8 p.m. At hindi po mawawala yung ating devotional Bible study. Every week may upload po tayo. Naway patuloy nyo pong suportahan at pakinggan. Kung kayo naman ay napagpala sa ating mga videos na ina-upload, naway huwag ninyong kalimutang i-share ang mga videos dito sa aking channel. At para sa mga bago pa lamang po, inanyayahan ko po kayong mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Na-welcome po mga kapatid dito po sa ating daily devotion, Monday to Friday, 8 p.m. Day 3 na po tayo. At yung ating teksto na pag-uusapan ay nandito po sa Hebreo 11:5. Dahil sa pananampalataya sa Diyos, si Enoc ay hindi nakaranas ng kamatayan. Hindi na siya nakita sapagkat kinuha siya ng Diyos. Sinasabi sa kasulatan na si Enoc ay naging kalugod-lugod bago siya kinuha ng Diyos. Now, ang ating topic mga kapatid, kalugod-lugod sa Diyos. May sinasabi ang Biblia na pag-aralan natin ang maging kalugod-lugod sa Diyos. Nais ng Diyos na namumuhay tayo bilang katanggap-tanggap sa Kanya. Sa ating panahon ngayon, makikita, masasaksihan natin ang iba't ibang gawain at kaugalian ng tao. May mga patuloy na namumuhay sa kasamaan, may mga pumupunta sa simbahan at mayroon ding mga deboto, may mga tumutulong sa mga nangangailangan. May mga tao namang gumagawa ng kawang gawa o pagpapakabuti sa kapwa na siyang pag-iisip nila na baka ito ang paraan para maawa ang Diyos at ipasa sa langit. Ngunit tandaan natin na ang Biblia ay nagsasabi sa Roma 3:23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Dahil po ang lahat ay nagkasala, maaaring may nakitang kabutihan sa iyo. Pero baka mas marami pa rin ang pagkakasala ang nagagawa mo. Maaring mabait ka sa isang taong nakausap mo, pero baka sa unahan may sinungitan ka at may kaaway ka. Meaning, ang ating mga kabutihang ipinagmamalaki ay isang basahan lamang sa harap ng Diyos. Kung nais po nating mamuhay bilang kalugod-lugod sa Diyos, ito po ang dapat nating gawin.
Una po, isuko mo ang iyong buhay kay Jesus. Magpakumbaba ka sa Kanya at pagsisihan ang mga kasalanang nagawa mo. Makikita po natin, mababasa natin sa Lucas 14:33 at Juan 1:12. Pangalawa, sikapin mong magkaroon ka ng spiritual wisdom para alam mo kung paano tatakbo ang buhay mo na may direksyon. Makakatulong po ang Kolosas 1:9 hanggang 10. At pangatlo, paniwalaan na ang biyaya ng Diyos ay walang limitasyon. Kahit anong klaseng tao, lahi o kulay ay kaya niyang bigyan ng kaligtasan at pagbabago. Basahin na lamang po ninyo yung Tito 2:11. At pang-apat, hayaan mong gamitin at patnubayan ka ng Holy Spirit dahil mayroong 9 fruits ang Holy Spirit na siyang magkukontrol upang makapamuhay tayo na kalugod-lugod sa Diyos. Galatians chapter 5, 22 to 23. Mga kapatid, makapamuhay tayo na kalugod-lugod at katanggap-tanggap kung si Jesus na ang nakikita at nabubuhay sa atin. Sa lumang tipan, mayroon na ring namumuhay na kalugod-lugod sa Diyos na siyang nagsisilbing inspirasyon sa ating panahon bilang mga Kristiyano. Siya po si Enoch. Dahil sa sobrang kalugod-lugod niya sa Diyos, hindi na siya nagdaan ng kamatayan. Bagkus ay kinuha na lang siya bigla ng Diyos. Kaya mga kapatid, advantage ang namumuhay na kalugod-lugod sa Diyos. Dahil ito ang gusto ng Diyos na makita sa kanyang mga anak. Ipapakita niya ang kanyang favor at pag-iingat at mga pagpapala na tanging ang Diyos lang ang nakakaalam ng para sa atin o ang the best para sa atin. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos na makapangyarihan, salamat at marami po akong natutunan sa inyong mga salita. Lagi po akong nagtitiwala at humihingi ng gabay, maging sa aking mga taga-subaybay na makapamuhay kami ng kalugod-lugod sa iyo. Basbasan niyo rin po, Ama, ang channel na ito na mas marami pa ang maabot ng inyong mga salita upang marami ang mapanumbalik at maging pagpapala din sa mga taong hindi pa nakakilala sa iyo. Salamat po, Panginoon, at ito ang aking samot dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen.